Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Sa Tapat ng Tindahan ni Mang Teban. Ito ay kwento ni Joachim Emilio Jacinto at iginuhit ni Jomike Tejido. Handa na ba kayo? Sige, makinig na mabuti. Sa tabi ng simbahan ng Santa Dolores sa bayan ng San Basilio, matatagpuan ang Lawa ng Ligos. Lampas ng Lawa ng Ligos, pagkatapos matawid ang limang bundok, tatlong burol at pitong palayan, ay matatagpuan na ang bayan ng San Honorico. Sikat ang bayan ng San Honorico. Mahusay magpaputi ng damit ang mga labandero at labandera doon. Masarap at masagana ang ani ng bigas ng mga magsasaka. Pero ang pangunahing dahilan sa kasikatan ng San Honorico ay ang tindahan ni Mang Teban. Sa tapat ng tindahan ni Mang Teban kasi laging makikita ang tambay na si Lamberto Ang at ang bantay ng tindahan na si Nardita Carpio. Sa unang tingin, mukhang karaniwan sina Berto at Dita. Marungi si Berto at hindi nag-aahit. Makikita siyang nakaupo sa bangko sa tapat ng tindahan, nagkakamot ng tiyan at nagkukutkot ng kuko sa paa. Si Dita naman, habang nagbabantay ng tindahan, ay suklay ng suklay hanggang maging nakakasilaw na sa kintab ang kanyang buhok. Pero hindi ang itsura nila ang dinarayo ng mga tao, kundi ang kanilang pagtatalo. Araw-araw ay nagtatalo sina Berto at Dita kung kaninong lolo ang mas magaling. Kaya ako ang nagbabantay ng tindahan, wika ni Dita, ay dahil madudurog lang ang araro sa kamay ko. Ganyan kasi kalakas ang lolo ko. Kaya hindi ako naliligo, wika ni Berto, dahil noong maligo ang lolo ko, namatay ang buong ilog sa dumi niya. At mauuwi ang pagtatalo kung ano ang mas nakakatakot, ang makasira ng araro gamit ang kamay o makapatay ng isang buong ilog sa pamamagitan ng pagligo roon. Magsisimula silang magtalo habang papunta ang mga bata sa paaralan, ang mga magsasaka sa palayan, at ang mga labandero at labandera sa mga bahay-labahan. Matutuloy ang pagtatalo habang nagtatrabaho ang buong bayan sa San Honorico. Kadalasan, patuloy ang away hanggang sa paglubog ng araw.
Naaaliw ang mga bata na panoorin ang away ng dalawa. Bago umuwi mula sa paaralan, dadaan ang mga bata sa tindahan ni Mang Teban para panoorin sina Dita at Berto na mag-away. Ang lolo ko, wika ni Dita, tumalo ng isang engkanto. Isang engkanto? Tumawa si Berto. Ang lolo ko, tumalo ng 50 hukbo sa loob ng iisang araw. At magtatalo na naman ang dalawa kung alin ang mas nakakatakot, ang isang engkanto o 50 hukbo. Parating nauwi ang pagtatalo nina Berto at Dita sa pataasan ng boses. Puwes, wika ni Berto. Ang lolo ko nilamon ng pating, nabuhay pa. Ang lolo ko naman, sagot ni Dita, kayang itulak ang dalawang bundok. Pati ang mga magsasakang magsisiuwi na mula sa trabaho ay humihinto para pakinggan ang dalawang nagpapaligsahan. Nakikisali rin sila sa pagtatalo. Alin nga ba ang mas magaling? Ang mabuhay pagkatapos malamon ng pating o makapagtulak ng dalawang bundok? Hindi nagtagal, naging lugar libangan ang tapat ng tindahan ni Mang Teban. Kung minsan ay may mga dumarayo pa mula sa ibang bayan para panoorin ang dalawa na mag-away. Isang araw, luminaw kay Dita na hindi magpapatalo si Berto sa kahit anong sabihin niya. Isinigaw niya, "Eh puro ka kwento tungkol sa lolo mo. Ikaw, anong kaya mo?" Bilang sagot sa hamon ni Dita, binuhat ni Berto ang isang napakalaking bato. Nakapatong sa bato ang limang kambing at tatlong kalabaw. Natulala ang mga bata at ang mga magsasaka sa nakita ng mga ito. Hindi pala basta-basta pagmamayabang ang ginagawa ni Berto. Nagpalakpakan ang mga manonood. Bago naibaba ni Berto ang bato, binuhat ito ni Dita. Lumakas ang palakpakan. Hindi rin pala puro kwento si Dita. Narinig ng mga labandero at labandera ang ingay. Lumabas ang mga ito ng bahay para makinood sa paligsahan. Tumakbo si Berto sa paanan ng bundok at sinimulan niyang itulak ito. Hindi ito umusad. Malakas na tumawa si Dita at nakisabay ang mga taong bayan. Namula si Berto.
Eh ikaw, kaya mo ba? Itinulak ni Dita ang paa ng bundok. Hindi rin ito umusad. Si Dita naman ang namula habang tumatawa sina Berto at ang mga taong bayan. Kung pabilisan na lang tayo. Tinawag ng mga taong bayan ang kanilang alkalde para pangasiwaan ang karera nina Berto at Dita. Nilinaw ng alkalde sa dalawa ang daan na kanilang tatakbuhin. Mula sa tindahan ni Mang Teban, tatakbuhin nina Dita at Berto ang layo ng 7 palayan, 3 burol at 5 bundok. Lalanguyin ang kahabaan ng lawa hanggang marating ang simbahan ng Santa Dolores sa bayan ng San Basilio. Pagkatapos marating ang ganoong layo, magkakarera naman sila pabalik sa tindahan ni Mang Teban. Ito ay habang may dalang sakong siksik sa bigas ang bawat isa. Panalo ang unang makapatid ng tali sa panimulang marka. Kakayanin mo ba ito? Tanong ng alkalde. Opo, biglang sagot ng dalawa. Napabuntong hininga ang alkalde. Umaasa kasi siya na uurong ang dalawa pagkatapos marinig ang kanyang hamon. Dumating ang araw ng karera. Nakapila ang mga taong bayan sa daang tatakbuhin nina Berto at Dita. Nagdatingan din ang mga tao mula sa kabilang bayan para panoorin ang paligsahan. Pumwesto sina Dita at Berto sa panimulang marka sa tapat ng tindahan ni Mang Teban. Binuhat ang kanya-kanyang sakong siksik sa bigas at hinintay ang hudyat mula sa alkalde. Simulan na! Sigaw ng alkalde. Napatid ang tali. Tapos! Tapos! Parang hindi gumalaw sina Dita at Berto sa kanilang pwesto. Pero dahil naputikan ng kuko sa paa ni Berto at nalikabukan ang buhok ni Dita, hindi maipagkakailang natakbo nila ang buong layo ng karerahan. Sinong panalo? Tanong ng dalawa. Nanginig ang alkalde. Wala akong nakita! Sumigabo ang palakpakan ng mga tao. Wala rin silang nakita. Pero isa lang ang ibig sabihin nito. Walang kasimbilis sina Berto at Dita.
Pero hindi pa rin masaya ang dalawa. "Eh kung magpataasan tayo ng lundag?" Hamon ni Dita. "Ang unang lumapag sa lupa, talo," sagot ni Berto. Bago pa makapagsalita ang alkalde, lumundag ang dalawa. Sabay-sabay tumingala ang mga tao. Lumusot sina Berto at Dita sa mga ulap. Naghintay ang mga tao sa kung sino ang unang sasayad ang paa sa lupa. Lumipas ang minuto, oras, araw, linggo, at buwan. Sa wakas, nagutom na rin ang mga tao at nagsibalikan sa kanilang mga gawain. Binalikan ng mga bata ang mga takdang aralin na hindi nila nagawa. Binalikan ng mga magsasaka ang mga palayan nilang hindi naararo. Binalikan ng mga labandero at labandera ang mga damit na hindi nalabhan. Binalikan ng alkalde ang limpak na papeles na hindi pa niya nasuri. Lahat sila nag-iisip na mayroon sana silang kapangyarihan tulad nina Berto at Dita. Bumalik sa dating gawi ang bayan ng San Honorico. Ang nagbago lang ay ang tapat ng tindahan ni Mang Teban. Mula nang tumalon sina Berto at Dita, tumahimik ang tapat ng tindahan. At mananatiling tahimik ito hangga't hindi pa lumalapag sa lupa ang isa sa kanila. At dito nagwawakas ang kwentong Sa Tapat ng Tindahan ni Mang Teban. Hanggang sa muli!